Hi guys! Hi everyone! So, andito tayo ngayon guys is at day 2 sa ating pagtatrabaho dito sa ating area. Oo, di ba? So ngayon guys ay finally masisimulan na po yung ating trabaho sa ating bahay, sa aking sister. Kasi yung asawa ng sister ko ay nawalan siya ng trabaho. So ngayon, nagtrabaho sila ngayon at which is may dalawang tao siyang inano, pangatlo siya. So dalawang tao na lang po yung ating sasahuran ngayon. At syempre, titingnan muna natin yung ating pinapatrabaho. So tara na! Let's go! Kasi it's a day 2 na po siya. Day 2. Di ba nung una ay naputol. So ngayon, sisimulan ulit. So pangalawang ano na siya, trabaho ulit. Kaya let's go! <laughs> Excited ako guys. Bye! Guys, so ayan na po siya guys, oh. By the way, hindi muna siya natatrabaho ngayon kasi Lunes at yung asawa ng kapatid ko ay nagtatrabaho muna siya doon sa kanyang trabaho. At bumili din ako ng tubo. Ayan po yung tubo binili ko. Ayan. Para doon sa lababo niya. At bumili din ng kabilya. At ito yung mga sako-sakong balas. Oh. Yan yung balas. Diba? So wala mo lang trabaho ngayon kasi nga nagtatrabaho yung si kuya sa ibang ano, kasi kung magtatrabaho siya dito, wala silang kakainin. Ayan. Bumili din ako ng tubo, ayan, para gagamitin din yan. Sabi ni kuya, para sa wire. Di ba? Bumili ako ng tubo. Sige na, punta ka na, paligo ka na doon. Di ba na ano, nadadagdagan na ng ano, ng simyento, o di ba nadagdagan at nandun na po sila dito guys, oh. Oh, para inano po siya para mas malalim siya konti. Ay, hindi pala. Hinati na pala siya. Hinati na to yan, no? Hinati na. Ano to, Yasa?
Lababo yan.
Ah, doon sa gilid ay lababo. Itong yung binungkal dyan at doon sa gilid, lababo pala siya dyan. So hinati na po siya at ito yung kabilya na inano ko, binili ko ang kapal. So yan.
Di ba? So inakot na po yung ano, masimulan na po siya guys. Di ba? Guys, oh, sinimulan na ang ating trabaho. Ano to baka? Baka may ano to. By the way guys, yung dito ay mga ano talaga yan, mga yero lang po talaga yan lahat nilagay dyan. Mga luma din, tinipid-tipid po yung yero para dumikit dyan sa gilid. Sige na, sayaw na! <laughs> Sayaw na! Go, sayaw! Oh, di ba? Ano na, naubos na po yung semento namin. Wala na pong semento. Last na po yan. Uubusin po yan ngayon lahat ang semento para matapos, maubos na rin yung ano natin semento. Kasi yan lang naman ang hinihintay na maubos. O, di ba? So, kita naman natin na nagtatrabaho na po sila doon at baka makapiright ako kasi may music doon. So, mamaya na lang balikan po natin mamaya. Kaya I'm so excited at syempre, day 2 ngayon sa trabaho ng aking sister. At gusto ko munang pasalamatan si Sir Alaska. From Alaska. So thank you so much sa pagpatibay ng lababo at lutuan ng aking sister. So thank you so much sa iyo from Alaska. Alam na po niya yan. So thank you so much po and God bless. Bye. And I love you so much sa from Alaska. <laughs> I love you. Guys, tapos na po siya. Diba? Diba? Pasok po tayo guys. So ayan na siya guys.
So naubusan kasi tayo ng hollow blocks. So wala na pong hollow blocks guys. So naubusan tayo. So stop muna ang trabaho. Next day na lang. Dito pala yung lababo. Lababo dito. Itong naka-square na to na tinambakan ng hollow blocks. Ayan po yung lababo. Di ba? Okay na siya. Lababo. Di ba? Tapos bukas ito, tanggalin na po ito bukas. Guys, so na-stop na po yung trabaho natin kasi ubos na po yung hollow blocks. So wala na po yung hollow blocks, so stop muna at wala na rin tayong simyento. May simyento na tira is kalahati na lang, kalahating sako na lang yung simyento. Pero marami pa po tayong mga balas, kumbaga buhangin. Ayan guys, marami pa pa itong mga buhangin guys. Ayan po yung mga buhangin natin. Madami pa po siya dyan, mga buhangin. Kasi nagpakuha kami ng buhangin ng 30 sacks of buhangin din sa baba. Nagsweldo na lang kami doon. At ito na nga yung ating buhangin. Meron pa dito sa gilid. Oo, pero na-stop muna kasi wala na po tayong simyento. So thank you so much. Kasi finally naumpisahan na rin ulit kasi walang mga <laughs> trabaho, walang trabaho si Kuya. Kasi nga kung may trabaho siya, hindi siya maumpisahan yung trabaho kasi syempre kailangan din nila ni Kuya maghanap buhay. Oo, at dito naman ay trabaho lang naman yan na <laughs> na walang ano, walang si Kuya naman hindi naman kailangan sa sahuran eh, kasi bahay naman niya yan. Yung sahuran natin is yung dalawang tao lang. So thank you so much Kuya, thank you so much kay Alaska. Thank you so much sa'yo kasi andyan ka. Ikaw yung nag-ano dyan, nagpapundar dyan sa ating dirty kitchen ng aking kapatid kasi naawa daw siya. So thank you so much. Alam mo na yon. Love you. Thank you, thank you, thank you so much. At saka, yun na nga. So kung maano tayo bukas, stop muna yung trabaho. At least umpisahan na, okay na siya. Ubos na yung simyento. Ubos na rin yung hollow blocks natin. So yun na. <laughs> Hiningal ako. Bye guys, and thank you so much and God bless sa inyong lahat guys. Bye! <laughs> Bye! Maglaba muna ako kasi nga nakakapagod na talaga dito maglaba. Nang naglaba ako, sobrang pagod ako ngayon guys. Bye!